Korina, aabot sa at least 1.1 billion pesos yung awarded na flood control projects dito sa may Silang, Cavite. At gaya nga nung sabi ng mga residente, pati dun sa pagko-cross-check natin sa sumbong sa Pangulo.ph, marami dun sa mga proyektong ito, actually mga pinakamahal na proyekto, eh tila pinaghati-hati na revetment na projects along San Isidro, pati sa may Imus River. Bukod sa malamig na klima, kilala ang bayan ng Silang bilang isa sa mga upland town sa Cavite na halos hindi nakararanas ng matinding pagbaha. Pero base sa sumbong sa Pangulo.ph, mula 2022, mayroong naitalang at least 19 flood control projects dito. Ang main focus, flood prevention structures sa mga ilog ng San Isidro at Imus. Nakatanggap ang aming team ng ilang reklamo sa mga residente ng Barangay Tubuan 1 patungkol sa tila palpak na flood control projects sa kanilang lugar. Sa sumbong sa Pangulo.ph, napag-alaman namin na ang kanilang inirereklamong proyekto ay ang ilang daang metrong revetment along Imus River. Hinawakan ito ng mga kontraktor na Celfar at NB Avila Construction at may completion date na December 2023. Ang proyekto nagkakahalaga ng halos 98.9 million pesos. Binisita namin ang flood control project. Ang tumambad sa amin, giba-gibang river revetment structures, maninipis at kakaunti ang bakal sa loob ng makakapal na tipak ng semento at nakakabit sa malambot na lupa. Kwento ni Reginald de la Peña, isa sa mga residenteng nakatira malapit dito, alas 4 ng umaga nang bigla na lamang silang magising sa lakas ng pagguho nito noong panahon ng habagat bago ang SONA ni PBBM.
4 a.m., biglang may bumagsak na parang eroplano na napakalakas talaga. Kasi mataas yun eh. Halos kasing laki ng building yun eh. Labasan talaga kaming limang bahay doon dahil para talagang eroplano bago yung mga anod ng bato, para kang nagpuputukan ng mga ano.
Kwento pa niya, hindi naman daw talaga binabaha ang kanilang lugar. 52 years old na si Reginald at dito lumaki sa bayan ng Silang. Kaya ipinagtataka raw niya kung bakit nagdesisyon ang DPWH na magtayo bigla ng flood control project sa lugar.
Wala, walang baha sa amin. Paliguan namin yun. May mga nahuhuli pa nga kami mga hito dyan, tsaka mga tilapiyang maliliit. Talagang laruan namin nung araw yun.
Daw po, kailangan maglagay ng yung pader na ganun?
Yun nga po, dahil daw para ma-prevent daw yung sa ilog, mapaayos, maano. Kaya lang, ultimo yung paliguan nga namin, igiba namin ang tubig doon, labahan namin doon, nawala na. Sayang.
Dinala kami nina Reginald sa karugtong ng Imus River Revetment sa kabilang barangay. Pero iba na muli ang may hawak ng kontrata, isang Prime Pacific Marine and Industrial Services Corporation at nagkakahalaga ng halos 78.2 million pesos. Ang muli namin naabutan, sira-sirang revetment structures. Ayon kay retired Major General Arnold Mancita, presidente ng Silang Sagip Kalikasan, isang taon nang nakatiwangwang ang proyektong ito.
Ito nga po ang nasirang ito sa Pasipit ay Natapos po ito noong 2023. Tapos after one year, nung Bagyong Kristine, hindi naman po direct hit ang Silang, ay nagiba na po itong 60 meters na ito, part of the 600 meters.
Gaya ng kwento ni Reginald, hindi naman daw talaga bahain ang bayan ng Silang, kaya matagal nang tinututulan ng kanilang environmental group ang mga flood control project sa lugar. Bukod daw kasi sa hindi naman functional sa flood mitigation, nagdudulot pa raw ito ng masamang epekto sa kalikasan.
Last week lang, meron na namang na bulabog na mga musang, alamid. Wala na silang na bulabog na nilang tirahan, kaya nakita namin sa kalsada patay yung alamid. Yung mga century old trees na naputol.
Hiling ni Mansita, harapin na sila ng mga otoridad patungkol sa kanilang mga hinaing at huwag naman daw sana haluan ng politika ang kanilang inisyatibo.
Yan po sana ang aming panawagan na huwag haluan ng politika ito. Ito ay para sa kalikasan. Kung yung mga taong nakikinabang dito ay walang pakialam, eh kami po may pakialam po kami kasi kami ang nakatira ngayon dito.
Sinubukan namin kunin ang pahayag ng lokal na pamahalaan ng Silang pero wala pa silang sagot sa aming mga mensahe. Corina, may dalawa pang flood control projects na palpak umano na tinuturo yung mga residente kanina. Yung isa raw doon sa may barangay Sabutan, samantalang isa naman doon daw mismo sa likod ng munisipyo ng Silang Cavite. Pero all the same, nagtatayo raw ng mga flood control project doon sa mga lugar na hindi naman daw talaga binabaha. Corina.
So merong nagtanong sa akin, Joash, paano mo daw natutunton yung mga palpak na mga project na yan? Tinitingnan mo ba yan doon sa online na sumbong sa Pangulo?
Oo, Corina, kasi doon sa may sumbong sa Pangulo.ph na website, nakalagay doon yung exact coordinates ng mga flood control projects. At also, syempre may mga tulong din tayo natanggap doon sa mga local residents dito na itinuro nga nila noon daw panahon ng habagat, talagang bumagsak daw itong mga flood control projects na ito. And then, kino-cross-check natin kung yung coordinates ng mga lugar na iyon, kung saan tayo nakatayo, ay the same doon sa coordinates nakalagay doon sa sumbong sa Pangulo.ph. So more or less, very accurate itong nakalagay dito sa ating website. Corina.
Yan. Kumbaga walang personalan, trabaho lang. Okay, maraming salamat, Joash Malimban. Nag-ulat live mula sa Silang, Cavite.